Depende yan sa speaker kung corrupt o hindi. Pagka-corrupt ang speaker, ubos ang pera. Because yung sino, bigay ka, o, ito project, o, ito dagdag, o, bahala ka na dyan. The institution of Congress will always remain pure. Walang problema. It's the membership from time to time. What's the reason? Congressman kaya, ano, yan sila. Partido, nanalo sila, P D P. Ngayon, nandun sa taas. Bakit sila iniwan nila yung partido nila doon sa partido yung nakaupo dyan sa speaker? Why? Because of money. It's all about money and politics. Yan, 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 yan. Yung nakaupo dyan yung iba, mm. na-elect yan P D P. Ang nagtao ang boto niyan, pumunta na kasi P D P. Ngayon, bakit lahat halos wala na? Nagpunta doon na sila nakaupo doon. Siya yung may hawak na pera eh. Mm. Siya yung tigabigay. Pork barrel. Mm. So ito, dito sa baba, either makabigay talaga sila ng project, in fairness naman sa mga ibang congressman. Mm. Pero makikita ninyo mga Pilipino, compare yung buhay nila during the first, second, and third. Kayong mga Pilipino lahat, nakikinig sa akin. Tingnan niyo yung buhay nila pag umpisa nila sa politics. At tignan ninyo yung buhay nila paglabas nila. Tignan niyo yung buhay, bahay nila nung pag-umpisa pati bahay nila. Mm. Kotse nila.